Puta.
Anong ginagawa niyo dito, tay?
Ito.
Ha?
Ito. Wala mo ko inaasahan eh. Diba, alam mo naman buhay ko?
Yan mga buddy, nakita ko sila dito sila tatay. Kung matatandaan niyo sila tatay Ramon, yung na-vlog natin nung nakaraan mga buddy. At yun nga, dumadaan ako doon. Kaso hindi tayo nagpapang-abot. Hindi ba nasabi ni ate?
Kailan ka? Oh, sinabi nga eh.
Ha?
Sinabi nga sa akin.
Oo, hindi tayo nagpapang-abot. Kaya nung nakaraan may tinulungan din kasi kami, kaya medyo na busy. Mga buddy, andito si tatay. Nakita ko kasi, napadaan ako mga buddy, nakita ko si tatay, tsaka namukhaan ko siya, tsaka si Daniela, Ariela.
Ariela.
Hindi mo na ako kilala? Halika dito, lapit ka dito.
Nakalimutan na yung pangalan. Nakalimutan yung pangalan?
Anong pangalan ko?
<laughs> Nakalimutan.
Anong pangalan ko, kuya?
<laughs>
Magaling ka na? Magaling na ikaw? Wala ka ng ubo? Teka, lagi niyo siyang kasama magtinda?
Eh, siya mapahamak sa kalsada. Mapapahamak eh. Kasi ng isang araw nawawala yan.
So, sinasama niyo siya.
Nawawala.
So, anong oras pa kayo uwi?
Mamaya kapag naubos ko, kasi wala kang pera eh.
Mamayang gabi kami uuwi.
Eh,
Sumasama ka lagi kay tatay? Ayaw maiwan sa bahay kay nanay? Bakit?
mapaparkada to eh, sinasama eh.
Kasama.
Hindi ba pwedeng si nanay na lang mag-alaga sa kanya? Para hindi siya napapagod? Kasi maulan, lalo ngayon mga buddy, maulan, laging naulan. Paano yan? Hindi nababasa din siya minsan.
Meron siyang ano, meron siyang kapote, tsaka payong.
Bota.
Kaya nakatambay yung maliit. Kasi kung nasa bahay naman ako, wala akong kikitain. Kung magtatambay ako, walang magbibigay, di ba? Saka ayoko umasa, meron umasa. Kakaya. Eh, wala naman tumutulong sa akin, di ba tutulong sa akin?
So ano to, tay? Saan galing to?
Diyan,
Itong tsinelas na to.
binibili ko.
Magkano ang benta mo nito?
70.
70.
Oh. Magkano? 60. Kanina binayaran lang 50 eh. <laughs> Sabi ko, sige na, sige na.
Eh di lugi ka pa, magkano kuha mo dito?
50. <laughs>
Hindi, dapat ganun, huwag mo ibigay tay, kasi malulugi ka man kung magkano hango mo.
Hindi, kasi 10 lang ang sinubo ko <laughs> kanina. Bayaan mo, baka swerte tayo. Pag ha?
Ilang piraso to? Ilang pirasong benta mo? Ito.
Da kanina lang, dalawa lang yung kanina eh. Da tatlo, ganyan. Eh, awa sa taas, hindi kami hindi kami nawawala.
Paano kung maghahanap ng mas malaking size?
Ito lang pinakamalaki size. Ano, 10 and a half. 10 and a half. Eh, malaki na yan eh.
Ba, ikaw nakita
11, malaki na yun. Yung pinakatodo, 11.
Oo.
Oo. Talaga,
Dito ba kayo lagi nagtatambay?
oo.
Tsaka saan pa?
Dati ang permino ko, kasi nawalan na ako ng kita eh. Wala nang tinanggal na ako. Ay, napauwi sa ano, nadamay ko sa pag-alis sa Jollibee.
Tinanggal sa?
Dati, Jollibee.
Bakit?
Maraming kumukuha sa akin dun. May suki ako dun.
Hindi kasi pwede nagtatambay ba ka sa Jollibee?
Oo.
Hindi kasi pwede tayo kasi ang magiging ano kasi, ang magiging labas nyo para kayong namamalimos doon.
Oo, hindi nga tayo pwede. Oo, yun ang
Eh kahit ang purpose nyo ay pagtitinda, kasi kung mapapanood nyo mga buddy yung vlog ko kay tatay, sabi nga ni nanay, ito daw yung binigay ko daw na pera sa'yo, ginawa mong puhunan para pambili dito. So isip-isip ko mga buddy, tumatambay daw sila sa Jollibee sa loob. So ang labas kasi mga buddy, parang hindi sila although may hawak silang tsinelas para itinda, so hindi siya lumalabas kasi tayo na parang hindi ka nagtitinda, parang nangihingi o nalilimos, gano'n ang ibig sabihin natin.
yun nasa isip nila.
Yun yung nasa isip. Yun yung talaga yung nasa isip, kaya kayo pinaalis doon sa, siguro doon sa dating pwesto nyo.
Yun. Ewan ko sa isip nila, hindi ko alam yung isip nila eh.
Oo, kasi ganun talaga tayo, kahit sino yun yung, oo, tsaka yun talaga yung ano tay, yun talaga yung isang iisipin din kasi wala namang bibili ng tsinelas doon, di po ba?
Akala istorbo raw doon, istorbo. Meron din.
May bibili, naawa na lang po.
Bira o bira o.
Naawa na lang po sa inyo dahil kasama nyo si Bibi. Ngayon, eh, grabe yung ngiti ni Bibi, oh. Ngayon, ang gusto ko sana, kasi nung pupunta ako doon, laging wala si Bibi, hindi ba pwedeng si nanay tay yung mag-alaga sa kanya, iwan niyo sa kanya para hindi siya napapagod?
Ito nga, iniwan ko nga sa kanya minsan, di man niya ano eh, napapabayaan din niya eh. Kinakabahan ako eh, baka madisgrasya ko. Tulad ng ano, may nakaraan, may nalunod.
Paano siya malulunod doon tay? Wala namang
Sumasama to eh, matigas ang ulo nito eh.
hindi ba siya pwedeng sawayin ng hindi ba siya pwedeng sawayin ng nanay o kausapin si nanay na ano?
Minsan sumama sa ano, bata, sabi ko. Sabi ko nga sa ko, pag may nangyari sa'yo, kung sisisihin ko.
Hindi ba si nanay nag-aano?
Sabi ko, hindi biro, buhay yan.
Yung mga kapatid niya tay, kasi nakita ko yung isang kapatid niya eh, malaki na rin.
Buhay yan. Pasaway rin yan, hindi pagkakatiwalaan yun.
Pero anak mo rin yun tay.
Oo, wala mang ginagawa yun doon, ganun lang.
Bakit ganun tay?
Sabi ko, tulungan mo ko, huwag kang ganyan ako. Magtulungan tayo.
Hindi ka nila tinutulungan maghanap buhay? Ba't ganun? Paano na lang kayo? Anong trabaho nila?
Wala, ganun lang, ganyan, ganyan lang. Ano ba mangyayari sa buhay natin? Paano kung bigla ako kinuha sa taas? Hindi mo masabing buhay ko.
Oo.
Oh, ako nga, hindi ako makakabili ng gamot ko sarili, wala.
Si nanay, malakas pa man si nanay.
Oo, malakas nga siya eh.
Anong ginagawa ni nanay po?
Wala, ganun lang, maglaba lang, ganun lang, maghugas ng pinggan.
Wala mangyayari sa atin yan. Dapat kumilos ka rin.
Kasi kawawa naman to, laging nasa labas. No, hindi ka ba napapagod?
Hindi pa ganun. Dito lang kami pag ganun-ganun lang. Hindi ko lumalayo. Dito lang.
So mga buddy, kung maalala niyo mga buddy, na i-vlog ko na si tatay dati. So, natulungan natin ng konti. At kamusta po yung bahay niyo? Pag tag-ulan?
Okay naman yung problema ko eh. Binabaha kami. Saka yung tulo eh.
Tumutulo pa rin, binabaha.
O malakas yun. Lalo na doon sa dulo.
Eh mga buddy, naantok na siya. Kumain ka na ba? Gutom ka?
Fishball lang <laughs> kinain niya eh.
Fishball lang kinain niya.
Fishball, 10 piso.
O tignan niyo, ang hirap naman yan.
<laughs>
Mula kaninang umaga,
Hindi, ito nga ito lang hapon. Awa na Diyos, hindi ko na ano, mapapabayaan.
may pagkain pa kayo doon.
Wala na, yun na lang ano. Pag ito, pag nabili ko, meron ako tutubuin pa rito.
Pero may tinda ka na kanina.
Wala, ito lang nga, dadalawa.
Kanina sabi mo may nabiling isa.
O isa, ito, tsaka ito. Bumili uli ako.
Ah, pag nabenta, bibili ka kaagad.
Pag bumili ka ako. Oo.
Kasi tayo kasi may nakita akong post sa Facebook tayo, hindi ko alam kung ikaw yun. Ipapakita ko sa'yo kung ikaw yun.
Bakit?
Na, yun nga, nasa Jollibee ka daw, pinost ka nila, pinicture, nakita ko rin to. Alam ko kasi kayo yun, although naka ano yung mukha, pero kayo yun eh. Sa may Jollibee, picturean kayo doon, tapos pinost nila sa Facebook, sa FB.
Tata.
Ito tayo, papakita ko sa'yo, wait lang tayo, pakita ko yung cellphone ko. Kasi may nakita akong post mga buddy, kaya hinanap ko rin sila at sakto mga buddy, pagkakita ko sa post na to, nakita ko sila dito.
Baka makagat ka na aso.
Bibi, sa gilid ka lang bibi ha. Eto tayo, eto mga buddy, oh.
Apa.
Eto. Kayo yan tay, di ba?
Tayo,
Oh, kayo yan tay, di ba?
pati ngayon, di ba binigyan tayo?
Ayan, binenta ko. Binenta ko yan.
Opo.
Binenta ko yung martilyo.
Bakit martilyo yung hawak mo dito tay?
Binili ko yan, binibenta ko rin.
Yung martilyo.
Binili ko ng 100. Nabili ng 130.
So dito rin sa Jollibee.
Tumubo ko ng 30. O, dyan din.
So, ito kasi mga buddy, nakalagay dito sa caption niya ay habang nag-aantay kami ng order namin sa Jollibee, biglang lumapit si tatay sabay sabing bilhin mo na itong, parang yun, yung martilyo mo. Hindi ko na mabuksan mga buddy kasi screenshot lang. So, kaya kayo pinaalis dito.
O, siguro bawal nga rin magtinda.
Siguro. Oo, kasi ano to tay, establishmento to na kainan.
Bawal.
So, bawal talaga yung may magbebenta ng ganito. Tapos, base dito sa post, parang naawa siya kay Bibi, o kay Bibi oh. Kasi nga parang, ayun, makikita niyo mga buddy yung post sa Facebook. Actually, ito mga buddy, ayan oh. In-screenshot ko to, 549 shares na. Pero marami ng ano to, marami ng views. So maraming nakakita na at 3 days ago na to mga buddy. Kaya, ayun.
Di ba din namatay?
Oo.
So, yun siguro yung dahilan tayo kung bakit kayo umalis doon.
Para ano, binenta ko talaga para tumubo ako.
Ah, kaya ganun yung diskarte nyo, benta-benta.
Oo, kung ano mabili ko, yung bebenta ko rin.
Hmm.
Oo. Na ano, mura pa nga pagkakabenta ko nung 130 lang, eh, dapat nga yung mga
Hindi kasi base doon sa post tay, binili daw niya yun kasi hindi naman niya talaga kailangan ng martilyo.
oo, yung sinabi niya sa akin.
Kasi kumakain sila eh.
Oo.
Gawa ng awa na kasi yun tay, sa awa. Kasi nga syempre nandun kayo sa may kainan tapos nakikita si Bibi kasama nyo. Kaya ito mga buddy, nagiging practical lang ako tayo, nagiging makatotohanan lang ako. Kasi baka isipin din ng mga nanonood sa atin na baka ginagamit mo lang si Bibi para sa ganong diskarte ba? Na, yung ibig ko sabihin tayo, di ba? Baka ayaw nating umabot sa ganon, yung isipin nila sa'yo. Kaya iniisip ko kung pwedeng iiwan na lang si Bibi sa...
Pwede. Dati naman iniiwan yun, eh. Ang inaano ko lang, kinakabahan ako.
Apo. Yun po.
Minsan darating ako doon, ang bata nasa kalsada.
Opo, yun.
Sumakay, isipin mo minsan sa may ano ng tricycle, sa may sidecar, sa may likod, eh kung nalaglag ka roon.
Ah. So medyo makulit talaga si Bibi, makulit.
Tapos minsan pinaulanan pa yung bata. Minsan
Makulit ba ikaw? Makulit ka daw pala eh. Sa susunod, sa bahay ka na lang, iwan ka sa bahay ha.
papaulan pa yan. Hmm.
Doon ka lang kay mama ha.
Dapat pagka ano,
Alagaan ka ni mama para si tatay nagtitinda. Para hindi mahirapan si tatay. Gusto mo ba yon? Sa bahay ka lang ha.
saka inaabot ka ng gabi.
Kasi inaabot ka ng gabi tayo tapos pag biglang umulan, kawawa naman si Bibi.
Oh, kawawa talaga siya, eh, yung kapote ko, maliit pa. Isang bayo lang eh.
Oh.
Tsaka yung dapat sa kanya, natutulog to eh.
Oo.
Natutuwa ako pag natutulog siya sa bahay, pero pag hindi na sinabutan ko sa kalsada.
Si Bibi, yung mga anak mo tayo nag-aaral, paano yun? Paano pag nagkasakit ka? Paano na sila?
Kaya nga, inaano ko.
Ano sa tingin mo tay? Ikaw tay, nagkakaedad ka na rin.
Mahina pa naman ano ko, hindi, katawan ko.
Paano kaya yun tay?
Sabi ko nga sa asawa ko, tulungan mo ako.
Hmm. Ano bang ano ni nanay? Ayaw din. Bata pa si nanay eh. Ilang taon? 20, ano pala?
Ano na siya, birthday niya sa 30 nito.
O ano pala, ilan pa lang taon niya?
Ano na yan, ano, 39 na yan eh.
O 39, bata pa. Ikaw tay, ilang taon ka na?
65 na ako, isipin mo, hirap ng narananas ko.
65 ka na.
Kako, tulungan mo ako.
So paano ngayon tay, ano yung plano mo pag ano, ganyan?
Inaano ko sa probinsya, kaya lang ako. Dadalhin ko sa probinsya eh.
Di mo na rin kaya tay magbukid-bukid. Kasi matanda na eh.
Hindi yung ano doon. Gaano ba ng ano, nagtitinda raw ng ano, tinapa. Tinapa raw doon.
Magtitinda ng?
Titinda ng tinapa.
Tinapa.
Oh, yung pamangkin ko sa kapatid ko sa ama.
Ah. Hindi tay, ang pinaka the best kasi tay, kasi ikaw may edad ka na. Si nanay naman, 39 pa lang.
Oh.
Dapat tinutulungan ka niya.
Kaya nga yung sabi ko sa kanya, tsaka yung sabi ko sa kanya, huwag ka nang manigarilyo.
So, yun yung pinaka the best na pwede natin gawin.
Sabi ko, lumalabas pa rin kasi pag dapat pangaralan mga bukas yan.
Bumibili ng hikaw.
Kung ano inaano, sabi ko, hirap na nga ako sa buhay. Maninigarilyo ka pa. Buga nga lang ano, sama na eh, buga.
Tulong yun.
Sama na. Papasok sa ilong niya, sa bunganga, malanghap niya. Problema yun, ha.
Eh, hindi mo ba kinakausap tay? Pero okay naman kayo tay.
Kinakausap ko.
Okay naman kayo na mag-asawa. Wala naman kayo problema.
Ipasaway kita mo gabi, lumalabas pa sa gabi. Eh kung kako, ano, nakatambay sa labas, papaulan na mo, ulam mo, walang kako ginagawa.
Saan pumupunta tay?
Pag bigla ako nagkasakit na hindi ko na kaya, meron ba tayo matatakbuhan? Wala. Pag hindi ako nakakilos na, wala na.
Wala na.
Walang kikilos yan.
So, kaya pala talagang araw-araw kayong lumalabas.
O hindi po pwede hindi ako magkikilos. Walang magpapakain sa amin. Kahit sabihin mo may magpapakain sa amin, nakakahiya.
Opo.
Nakakahiya yun, ayoko nang ganun. Kaya lang talaga kumikilos ako. Siyempre mo, iaasa mo sa mga kamag-anak, nakakahiya. Huwag ka dyan, be, magpapagalitan tayo.
Pupunta ako bukas doon ng mga umaga. Basta nandun ka man bukas din, no? So ngayon wala pa kayong pagkain. Mauwi na kayo. Ngayon tayo ganito. Kasi pauwi na rin ako. Maambon pa tayo. Tayo ka na dyan tay at uwi na kayo. Bibigyan na lang kita ng konting pera. Uwi na muna kayo para makapagpahinga din si Bibi. Kaya, at bumili ka na lang din ng bigas nyo. Yung mga buddy, last money na natin. Bumili ka na lang din ng bigas nyo, tay. At saka ulam. Lagyan nyo ng pandong si Bibi. Para makauwi na. Minak ha? O sige na, Bibi. Suot ka na at uwi na kayo.
Maputik doon, maputik. Yan, huwag na lang dyan, nakakahiya. Dito na lang.
Dito ka na sa gilid. Sige na, suot mo na.
Nakakahiya dyan, huwag dyan, ilagay pa dito.
Sige na, suot mo na. Suot mo na at uwi na. Di ka, siguro hindi na magmedyas tay. Nakabota naman.
Masakit yan sa ano.
Ah, masakit sa paa.
Hindi ba nasasaktan ba dito sa gilid nito?
Hindi, sasakay naman kayo eh. Pahatid na kayo hanggang sa inyo. Huwag na kayo maglakad tay. Bibigyan ko na lang kami ng...
Talaga nagtatricycle kami, gano'n.
O, bibigyan ko na lang kayo ng pamasahe. At papasyalan ka namin doon bukas. Yung payong, yung mga dala. Talagang dala.
Siyempre nyo, yung isang gabi, may pumasok na sa amin.
Ahas!
Oo, ilang beses na nangyari.
Oh.
Gabi, pumasok sa may gilid. Sa may lutuan, gumano, no? Eh, may pa ng asawa ko, gulat siya. Gumanon. Tapos, bumaweta ng paganon. Naku po, kako, Diyos ko, buti hindi tayo inano.
Pumunta kay mama.
Buti hindi ka walang nakagat.
Wala, naku po. Ang haba pa naman, ganyan kataba.
Eh, hindi nyo napatay?
Hindi, eh, pamalo, wala eh.
Baka nandun lang yun sa gilid-gilid.
Oo, nagtatago. Hindi, ilang beses na nangyayari sa amin. Isang gabi, Doon yun naman. Eh sabi ko, problema ko yung dingding tsaka yero. Sabi ko po, ako hindi natin alam. Minsan, bigla tayo papasok sa gabi, tulog tayo lahat, yari tayo. Kasi mga ano yun eh, mga luso, marami lusutan talaga yun sa gilid eh.
Nakakatakot, may ahas.
Kaya sabi ko, palagyan mo lang ng yero kahit mga junk shop, kahit sa junk shop lang.
O sige, gagawa natin na ng ano tayo, paraan. Tingnan natin kung ano yung magagawa natin. Yan, nakabuta na si Bibi. O siya tayo, ano mo na yan, impake mo na.
Kasi hindi ko siya pinababayaan, kasi mo may buta yan.
Oo, kompleto siya. Kaso nga lang, syempre bata pa tayo eh. Di ba? So, titignan natin mga buddy kung ano yung magagawa natin para kila tatay. Kasi nung bininag ko sila mga buddy, nakita nyo naman yung kalagayan nila mga buddy, yung bahay, yung di ba tagpi-tagpi lang din, napakaliit. Mahirap mga buddy. At deserve naman ni tatay kasi nagsisikap siya mga buddy na maghanap buhay. Kasama nga lang si Bibi kasi nga, ayun, nag-aalala din si tatay pag naiwan siya kasi sumasama sa mga bata, hindi naalaga ng maayos sa bahay. So, pagayakin na natin sila tatay at pauwi na natin mga buddy. Para at least kahit pa paano, eh, makapagpahinga na sila. At gaya ng sinabi ni tatay, fishball lang yung kinain ni Bibi, pambihira. Pero wag na tayo kasi sasakay naman kayo. Eh, pasok mo na sa bag tayo. Pahatid na lang kayo. Kahit 2 araw eh, may raos. Kaya si Bibi. Bibi, halika dito.
Kung magpaulan,
Halika dito. <laughs> Itatago. Yan, kuha na kayong tricycle tayo. Pahatid ka na lang.
magpaulan, papaka mo siya, oh.
Ayun. Hawak ka lang. O tay, ano mo to? Ilagay mo dyan. Kay tatay.
Hindi ka malaglag.
Ibili mo ng bigas muna tay ha. Kahit mga 2 araw makakaraos yan at pupuntahan ka namin doon bukas.
Maraming salamat. Maraming salamat, Brad.
Oo.
Punta ka ron?
Po, opo. Basta lagi kay tatay ha tay. Sakay na kayo. Huwag kayo magpapaambon.
Bye-bye.
Ayun, tricycle. Ha? Uwi na kayo tay. Gabi na eh.
Dito kami sa masakay.
O sige tay. Kaya alalayan ko na lang kayo ng motor. Sige.
Maraming salamat.
Ingat, ingat tay ha.
Bye-bye, Kuya Pat.
Bye-bye! Yun mga buddy, pinauwi na natin sila kasi no, maambon mga buddy. Mahirap yung kay Bibi. Salamat, salamat sa walang sawang suporta at sa laging mga nakasubaybay. Thank you so much po. At ito, susunod nating maaaring pwede nating matulungan si Tatay Ramon, mga buddy. Sa mga nakapanood sa mga unang vlog ko sa kanya. Hindi ko lang sila nabalikan mga buddy kasi nung nakaraan, inasikaso natin straight din talaga sila Ate Jo. Ngayon naman mga buddy si Tatay. Yan, kasi nakita ko rin dati na deserve niya talaga ang tulungan mga buddy. Right, sana tulong-tulong ulit tayo mga buddy at sama-sama tayo hanggang sa mga susunod na vlog mga buddy. Maraming maraming salamat. Uwi na muna ako mga buddy at medyo lumalakas na yung ulan. Right, at medyo lumalakas na yung ulan.
Pauwi na rin sila tatay, nakasakay na ata sila. Wala na sila eh. Lumabas sila. At yun, uwi na rin tayo mga buddy. At dahan-dahan lang kasi basa, maambon. Wala pa akong kapote mga buddy. Bumili kasi ako ng kapote mga buddy. Ang problema, nababasa man ako, papasok din yung tubig sa loob. Peke yung nabili kong kapote. Hindi siya waterproof. Kahit water repellent man lang sana, pero hindi. Pag basa, pag medyo malakas yung ulan, papasok din yung tubig sa loob. Kaya nababasa rin ako. Mas lalo pa ako nababasa. So, hanap muna tayo ulit ng kapalit noon. At yan, pambihira, nagpapabili si Mrs. ng dalawang itlog na maalat. <laughs> Ang problema, wala na akong pera mga buddy. Yung last money ko na 500, inabot ko na kay tatay. 0-0 talaga ako <laughs> mga buddy. Pero at least masarap sa pakiramdam na kahit paano, maibsan natin yung ano, yung gutom at yung hirap ni tatay. Kaysa dyan pa sila hanggang mamayang madaling araw, hanggang mamayang gabi. Mahirap, kawawa si Bibi. At samahan nyo kami bukas mga buddy, pupuntahan namin doon si tatay sa bahay nila. Alright.